So guys, nag nagabuhos na sila ng ano.
Hey there.
Mabuhos na sila ng poste.
Subscribe to my channel.
Wala akong selfie stick, nasira.
And also press this bell icon.
Wala na akong budget sa susulo. Wala na akong budget sa bahay ko, nasira pa yung selfie stick ko. Nalagyan nila ng bato. Tutulong din. Parang nasipon ako. <laughs> Walang mga bato dito, naubos na. Diyan lang tayo yun, tak bato lolo, yan yung mga bato. Huwag ka na pumunta kasi baka makaapak ka ng ano. <laughs> Bato. Nalalagay sa poste. Hmm, sobrang dami naman yung bato. Ah! <laughs> Tumatalsik. Napunta sa mukha ko yung tubig. Uy! Aba! Patis kaya uwing tumutulong na! <laughs> Marami na tumutulong. Pero grabe yung lutak, parang malapit na yan. Ano. Pwede nang tanim ng palay. Yes, kaya uwing. Yeah. Guys, welcome back to my YouTube channel. Day three ng pagpapagawa namin ng bahay. Pero <laughs> hindi kami nakapagtrabaho. Umuulan. Nagtatadtad sila ng ano. Yan. Yan na. Nagtatadtad sila ng gagawing dingding.
Kaya nila bukan gusto na kay para maratag ya dua kadlaw no.
<laughs> Marami sila. So, ulam for today is munggo with puso. Yan.
Gusto na tulog mo trabaho ko.
Munggo tsaka puso. Ano, mabuog pa ko ka, no? Uga?
Tawag mga manggot na.
<laughs> Tipid-tipid kami, munggo ulam namin tsaka uga, tuyo. Nako naman. Marami ng ano. <laughs> Tumulong.
Why
Nagdadating-datingan yung ano, tumutulong. Si Jacinto, si Nung Willie, si Lolo. Lolo, manadtad ka man, Lolo? Hindi. <laughs> Abi ko kung manadtad ka man.
Gorilla, baso.
Ano, may manay. Maigma na. Lunch. Tuyo, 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 tuyo. Ah, tagtag ka ng magat hindi.
Kaya, mabango ang ulo.
Punta ko mo ba
Ah!
Pagkaubos, dugang pa. Ilang naging na palibot sa yahong nga. Hangkod, wala pa kangkod nga isang buwan. Ang pilo, ito pa ang suwan, eh, sawa. Ulag ada berapa nau, buwan siya.
Oh!
Hindi na dulu nga, ini nga suman, ako tapos sa suman na
No, marami na doon yung ano, buwan ito. Marami doon na, galing ko na ito. Marami na dyan. Kumain ka mo ya? Igma di ba ti? Ya! Ah! Ah!
Babae ng paray.
Igma na, kain na na, kain na na.
Wala. Itong ko pare ng pagkaon ko. Ang oras.
Ang ganda-ganda ng ano, ang ganda-ganda ng hiram niya, pero pinalitan niya ng ganyan. Hindi bago na. Ya, hindi bago na, yung palay na. Daon na yan siguro.
Eh, Francis, makalaon.
Ya, igma na, igma. Lulu, igma, lulu.
Ya, lo may ano dog.
Oh, dyan na. Ay, palagyan sila. Ah! Layat. Alam namin, munggo, puso, baboy at ah, bibi. Tapos, hotdog. Kain.
Eh, di ba? Kasi mira ka kilo ka pabukal ka, pisaw lang eh. Nabuhay kayo lang. Bakal gusto ni pagkadugay mo batan.
Sakit sa hawak, no?
Grabe ang hangin. So guys, yan na yung bahay namin. <laughs> Hindi nagawa kahapon kasi nga umuulan hanggang kanina. So ngayon, parang tumila na yung ulan. Maglalagay na ng pormas dyan. Kasi bubuhusan ng semento. Kasi semento yan. Putingan ng semento yan. Gagawa ng pormas yung asawa. Then, tutulungan ko siya. Ganyan na siya kalaki. Ganyan kalaki yung bahay ko. Dun sa kabila yung kusina at si kusina dito, C R doon. Diba? Kaputik to. Grabe. Buti na lang hindi ano. Kaso lang maraming ano, puno. Patata sanga-sanga at dahon. Doon kami nag-luto sa bahay. Lamig! Ang lakas ng hangin. Sabi mo may nagtapas ng saging. Wala naman ah. Kailan? Kailan nagtapas? Nakaraan pa naman yan. Saan ba yun? Oo, meron pa oh. Sabi ng asawa ko may na may nanguha daw ng saging. Yun, dito kami. Yan oh. Marami yan. Yung isa malapit ng mahinog. Ha, yung baka namin dun. Pinakawalan yun. Yan guys. Oh. Yung saging. Hmm. Malapit na yung mahinog. Hindi ba kita?
Yan. Malapit nang mahinog. Tapos dun. Yan. Marami. Ano, meron din dun. Meron. Dami palang puso. Dito ko dito dito kanina nanguha yung asawa ko na nilagay namin sa ano, munggo. Hmm? Ba. Dito, yan, gagawan ko yan ng garden dito. Tataniman ko ng gulay hanggang dun. Yan. Taniman ko ng gulay. Tapos dito, diyan ko ilalagay yung babuyan ko. Ito. Lilipat. Magagawa din kami dito ng babuyan. Pero meron din dun sa kabila. Lamig! Ang lakas ng hangin. Oh. Gumagalaw-galaw yung mga ano. Gumagalaw-galaw yung ng hangin. So, dyan, oh, guys. Oh. Ang lawak ng maisan dyan. Hanggang doon. Hanggang doon. Yan. Isa na.